Yan, kumpara natin dun sa Dikwarta. Yung kasing, yeah, wait, kuha tayo ha. Ito kasing primera nitong Dikwarta ay segunda lang nitong Disixta. Ah. Kasi parehas siya ng ratio.
Yung neutral, neutral mga boss, binago yan. Ah. Nakapiraso na yung kunya niyan, ayun. Pinutol.
Okay, good morning mga boss. Uh, share ko lang yung doon sa Sixta mga boss, ano. Ito, uh, ang dami kasing hindi pa rin naniniwala. Uh, ito yon. So ito ha, primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Mm, yan. Ulit, ulit. Primera, segunda, tercera, cuarta, quinta, sexta. Anim. So yun. Marami nang gumagawa niyan. Yan, nag-trending lang tayo doon sa F B mga boss. Kasi yun nga, maraming uh, sumalungat. Maraming hindi naniniwala. So yun, napakatagal lang meron yan. At uh, matagal na rin tayong gumagawa nito mga boss. Basta pinakauna kong gawa, two thousand six. two thousand six yung pinakauna kong gawa, Catanauan, Quezon. Yun yung six taong unang ginawa. So ayun, uh, sa inyo mga boss, anong year yung una ninyong ginawa? So yun, marami tayong six ta mga boss. Ayan, oh, madugyot laan daw dito. Marami. Maraming mga nakatambak. Oh, sixta, sixta yan mga boss. Mm-hmm. One, oh, one, two, three, four, five, six. Oh, ganun din. One, two, three, four, five, six. Oh, di ba? Ganun. Yan. Kaya, kaya yun. Tapos dito naman, binago na to. Plug and play. Yung neutral. Neutral mga boss, binago yan. Oh. Nandun yung butas, binutasan yan. Okay. Tapos, yung kanyang kunya, nakapiraso na yung kunya niyan. Ayun. Pinutol. Yan. Star. Sa kabila. Okay. Ayun. Yan, yan yung mga binabago dyan. Yan, kumpara natin dun sa Dikwarta. Yung kasing, yeah, wait, kuha tayo ha.
Ito kasing primera nitong di kwarta ay segunda lang nitong di sixta. Ah. Kasi parehas siya ng ratio. Ito, segunda nitong quinta, ah, nitong di sixta, nalito na ako, ay primera na nitong di kwarta. O, so, yon. Ibig sabihin, may natitira ka pang primera. O, sinong nagsasabing hindi yan lalakas? Ay dito pa lang. Segunda o segunda. Primera na ng di kwarta. O, may reserba ka pa. Yan. Kaya doon sa mga nagsasabing hindi lalakas, hindi bibilis, ay parang <laughs> testingin niyo muna. Ano naman yan sa inyong yan. Testing muna ng sixta bago sabihin hindi bibilis, hindi lalakas. Yun, sa kung ano, ganito. Kung sa dikinta mga boss, kung dadagdagan lang to ng kinta, yung kasi sa eliminator, yung kinta na dito sa parting to, no mga boss. Yun yun. Ah, kung kinta lang, same lang siya ng ratio ng dikwarta yung primera. Ah. Mm. Hindi, hindi magbabago yung lakas pag dikinta. Madadagdagan lang yung bilis dito. Madadagdagan yung kinta. Kasi dikwarta, yun lang. Pero kung sixta, malaki ang pagkakaiba. Kaya yung iba sabi, sulit, pwede na raw sa kinta. O kung ayaw nyo lumakas at gusto nyo bumilis lang, magkinta na lang kayo. Dagdag kasi ang ratio nga, ulitin ko, parehas ng dikinta yung dikwarta, parehas ng primera yon. Pero kung gusto nyo nga ay lakas at bilis, hmm, dito kayo sa sixta. So yan, oh, hindi ko na nalinis at kinulang na sa gasolina, inaulan. Labas lang naman yan. So ito, ito yun. Kaya ito yung na-overhaul gawa nito. Pina-build up natin kasi naubos na yung thread. So, in-overhaul na. Siyempre, pag overhaul, diretso sixta na yan. So, yun. Yan, papalitan na rin naman to. Bubuhin ko lang kasi matutuyo yung sealant. Hindi ko napansin na may mga tira-tira pa. So, ano na lang ito, panlabas na lang naman ito. Importante, malinis yung loob. Kasi aanhin mo yung linis sa labas kung madumi naman yung loob. Oh. Ayan. Nakakasa na. Oh. K M X.
At ayun, papalitan ito. Stopper. Hmm. Kasi maliit yung pagulong nito kumpara rito sa K M X. Oh. Ayan. Tapos, the Starlight, Starbright. Ano, kunya. Kuha niya mga boss, napakaliit. Uh, you know, the kunya. Tapos, ito na. Oh. Higpitan na natin ang Starlight, Starbright, Scotch Brite. Change stopper. Selector. Oh, selector to mga boss. Oh, lagay na natin ang stopper. Okay. Hmm? Testing, testing. Okay na. Primera. Neutral. Segunda. Tercera. Cuarta. Quinta. Sexta. Ah. Hmm. Ayan. Ulit, ulit. Balik. Uh, okay. Galing tayo sa quinta. O di, kailangan na stopper dito kasi ito'y conversion. Nakalog-kalog. Oh, may butas kasi yung shafting niya mga boss. Kaya kailangan sigo rin dito. Okay. O, quinta na to. Kasi sixta to, sixta. Quinta. Cuarta. Tercera. Segunda. Okay. Sabi, segunda. Neutral. Okay. Yan na. Anim. Anim na cambio mga boss.